Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Edwin at inaanyayahan ko po kayong samahan ako at sabay-sabay nating tahakin ang landas ng pag-asa. Ang ating pagbasa sa araw na ito ay mula sa ikawalong kabanata ng Ebanghelyo ni Marcos, versikulo labing apat hanggang dalawamput isa. Ang pampaalsang ginagamit ng mga Pariseo at ni Herodes. Nakalimutan ng mga alagad na magdala ng tinapay. Iisa lang ang kanilang tinapay sa bangka. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Mag-ingat kayo sa pampaalsang kinakalat ng mga Pariseo at ni Herodes." Sabi nila sa isa't isa, "Wala kasi tayong dalang tinapay kaya sinabi niya iyon." Dahil alam ni Jesus ang kanilang pinag-uusapan, sinabi niya sa kanila, "Bakit ninyo pinag-uusapan kayo'y walang dalang tinapay? Hindi pa ba kayo nakakaintindi? Hindi pa ba ito abot ng inyong isip? Wala ba kayong mata? Bakit hindi kayo makakita? Wala ba kayong tainga? Bakit hindi kayo makarinig? Hindi ba niyo naaalala nang paghati-hatiin ko ang limang tinapay para sa limang libong tao? Ilang kaing ang napuno ninyo ng lumabis na pagkain?" Labing dalawa po, tugon nila. At nang paghati-hatiin ko ang pitong tinapay para sa apat na libong tao, ilang kaing ang napuno ninyo? Tanong niya. Pito po, muli nilang sagot. At hindi pa rin ba ninyo nauunawaan ito? Tanong niya. Mga kaibigan, kilala niyo po ba si Judith? Eh, si Jonah. Kada buwan po kami nagtatagpo at kuminsan may mga pagkakataon na hindi sapat ang aking naihanda upang maabot kay Judith. At sa kasamaang palad, si Jonah nagiging past Jonah. Nung una ako mawala ng regular na trabaho, ilang taon nang nakalipas, palagi akong kabado kung paano ko tutustusan ang mga bayarin. Mahirap masanay na sweldo ang fifteen thirty na predictable ang pasok ng pera. Ngayon, imbis na predictable ang pasok, predictable lang ang petsa o ang due date. Alam niyo, doon ako natutong magdasal ng mataimtim upang humingi ng tulong sa Diyos. Exciting siya at nakakakaba, ngunit palagi naman may tugon ng Panginoon. Kuminsan, may natatagpuan akong naitabing cash. Kuminsan, may bumibili ng mga gamit ko na hindi ko na ginagamit.
Kuminsan naman, may nagbayad ng pinahiram kong pangmatrikula halos twenty years na ang lumipas. Sa awa at grasya ng Diyos, madalas naaayos si Judith at ang kaba ko ay napapawi at napapalitan ng saya at pasasalamat sa kanyang katapatan at pagkabukas palad. Tumitibay ang kumpiyansa at lumalago ang pananampalataya ko. At least, hanggang dumating na naman ang buwan na short ako. Babalik ang pangamba, duda at pag-aalala. Mabuti na lang, mas malakas magpaalala ang banal na espiritu upang makabalik ako at humiling ulit sa Diyos ng tulong niya. Isa sa mga bersikulo na nagpatibay ng loob ko ay mula sa Deuteronomy thirty-one verse eight. Si Yahweh ang mangunguna sa iyo. Sasamahan ka niya, hindi ka niya bibiguin o pababayaan man. Kaya't huwag kang matakot ni paghinaan ng loob. Pero alam nyo, kahit ganun pa man, inabot din na ilang taon bago tumatag ang pananampalataya ko na kaya kong masabi ng tiyak na may gagawin ng Panginoon sa hiling ko. Malimit kasi, tila mas gusto kong paniwalaan ang aking pagdududa kaysa maniwala sa mga pangako ng Diyos. Unti-unti kong nakilala siya at unti-unti rin nawala ang pangamba ko kay Judith. Madalas nga may surprise pa kasi wala sa mga inisip kong solusyon ang pinatutupad niya. Kumbaga may bonus. Tulad ng mga disipulo sa pagbasa sa araw na ito, madali akong malito, mataranta at mag-alala sa mga bagay na kulang. At dahil distracted ako, nakalimutan ko na ang mga malahimalang ginawa niya ilang linggo pa lang nakakalipas. Nalimutan ko na rin kung paano niya ako binigyan ng bagong pag-asa sa kanyang pagtugon noon. Naranasan mo na ba rin yun, kaibigan? Pwes, di ka nag-iisa. Sabi sa Isaiah forty-three nineteen, dahil bagong bagay na ang gagawin ko, ito'y nangyayari at nakikita na ninyo. Gagawa ako ng daan at mga bukal sa disyerto. Napakaganda. Alam nyo, familiar to. Siguro dahil ito rin ang naging basihan ng paborito kong kanta na akda ni Don Moen.
Na pinamagatang God will make a way where there seems to be no way. Tapat at mapagmahal ang ating Diyos, kaibigan. Maaasahan at masasandalan. Ni minsan hindi siya nagsinungaling. Kaya ang aking panalangin para sa iyo ay sa araw na pagdududa, naway kasihan ka ng banal na Espiritu na mas paniwalaan siya at kanyang mga pangako kaysa sa sarili mong mga haka-haka. Kung kayo po ay na-bless ng pagninilay na ito, huwag kalimutan mag-like, share at subscribe sa Landas ng Pag-asa. Ako po muli si Edwin. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.